Pumunta nga pala ang aking asawa ulit sa dagat at kasama niya ang kanyang kapatid at ito nga ang kanilang nahuling isda. Makikita nga na sariwang-sariwa nga ito dahil humihinga pa nga itong mga isda. Iba't ibang klase nga ito at malalaking mga isda nga ito ang nahuli namin ngayon kumpara nung una naming nahuli. At sila na nga ring dalawa ang naglinis ng isda. Dahil iniintindi ko nga ngayon ang aming labahin at mga gawain sa bahay. Marami-rami nga itong kanilang nahuli, tamang-tama nga ito pang tanghalian nga namin at pwede na rin panghapunan.
Nakaabang pa nga dito ang dalawang anak na kanyang kapatid.
At nagpakulo na nga akong tubig at nilagay ko ng mga rekado. Ganito nga pala ako magluto kapag sariwa ang isda na aking niluluto. Pagkatapos ko nga ilagay lahat ng mga rekado, tatakpan ko muna ito at pakukuluin para maluto
mga nilagay kong rekado.
Kumulo na nga ito at tinimplahan ko muna. Tapos ilalagay ko na nga ito mga isda. Tingnan nyo na naman, napakasariwa nga ito at mamahalin nga ito mga isda. Ayan, ilalagay ko na nga at para maluto na nga ito. Nailagay ko na nga lahat at sinabi ng aking asawa, dagdagan daw ng tubig dahil marami namang isda at masarap nga ang sabaw nito. Tinakpan ko na nga at aantayin ko na lang itong kumulo. At ayan, kumulo na nga ito at titikman ko na nga lang ito.
At ayan, luto na nga ang ating sabaw.
At meron nga pala tayong kinilaw na isda. Ayan, sariwang-sariwa ito at ito nga ang paksiw namin.
Ito na nga rin ang sinabawang isda, napakasarap.
Kain po tayo! Maraming salamat po Panginoon sa biyaya na inyong binigay ngayon at sa araw na ito. At sa lahat po ng mga manonood sa aming video, salamat po. Thank you for watching. God bless everyone. Please like and subscribe.